Di lang siya manaog.
Unsay tingog sa bird lugar?
Kwak.
Ay, dili din nahadlok diay. Bird din na diay ang maglupad-lupad diay.
Imo tanan sa gawas. Imo tanan sa gawas. Ani ka sa gawas. Mo din tanawon din na. Bird man na. Muning ka.
Ay.
Napapad si Mama Mary.
Ah, si Mama Mary?
Hmm.
Mag-unsa si Mama Mary?
Nagbantay yapon sa tua.
Ah.
Apil si God. Dili man natin nood kay naman si Papa Jesus. Di man jud na malako si Papa Jesus kay nagpray man ta.
Nagpray day ka?
Oh.
Ang mga bata nga buutan, palangga ni.
God.
Good job.
Apil sa Mama Riri.
Mama Mary. Dili mangaway ang bata. Kay masuko si
God.
ka. Magpray gud permi tagaag blessing.
Unsa ang tagaan blessing eh?
Tagaan tag blessing ni God.
Kwarta?
Pwede yapon.
Unsa na ang mga dautan eh?
Mga bad spirit?
Yes. Ipalayo ta sa bad spirit.
Ah.
Naon ta sa gado i-push yang bad spirit yang i-push.
Yung i-push?
Hmm.
Pa, ah, paasa, palayo.
Mm, palayo.
Wow, thank you God. Thank you Light. Nagpray ka kang God.
Di na ko madlok adlok, guys. Bisan nyo ha, madlok pa mo. <laughs>
Ayaw mo kadlok, guys.
Iyo mo kadlok. Kabalok ngit-ngit. Pag man sa ngit-ngit san na dayon.
Mm.
Dali uking san.
Matulog ra.
Hmm. Kung makadamgo ka, mamaka ka.
Mm.
Kaya di na ka damgo. Kung mana imong damgo, tulog na sad ka.
Mm, ana day na nak.
Hmm. Makadamgo ka. See you again.
Wala. Wala man.
<laughs>